Ooh, ako'y pinagpala natagpuan.
Ay, ma'am. Pwede may piso, ma'am? May piso kayo dyan, ma'am? Ha? Nauhaw kasi ako. Ha? Wala kayong pera? Okay lang, ayos lang, ma'am. Anong ginawa niyo dito, ma'am?
Wala, gikan lang simba.
Ah, yung bait niyo. May hinintay kayo?
Nope.
Padulong makaon din po.
Ay. Taga saan kayo, ma'am?
Taga diri lang.
Ah, dito lang. Ma'am, okay lang makiupo ko dyan, ma'am, kasi tagal ko nang palakad-lakad, ma'am. Sumakit ng paa ko ba? Okay lang? Okay lang? Wala magalit? Wala magalit. Salamat po. Ang bait niyong dalawa. Ah, totoo, maganda kayong dalawa. Ha? Maganda kayo dalawa.
Uy, uy, sana all.
Ano, ma'am, anong name niyo, ma'am? Kristen. Ikaw, ma'am? Ano? Genevieve. Ah, ang ganda ng mga name niyo, dalawa ba? Katulad kay ganda yung dalawa. Ha? May mga jowa na kayo, ma'am? Ah, wala. Tamang-tama. Meron na. Kasi naghanap ng jowa ng lolo ko ba? Sinong single dyan? <laughs> Joke lang, joke. Sinong single? <laughs> Ma'am, okay lang, ma'am. May dala akong gitara, ma'am ba? Mag-practice lang ako dito ba? Okay lang sa inyo. Mag-practice lang ako dito. Hindi ako nakadisturbo sa inyo dalawa.
Nope.
Totoo, totoo. Kukunin ko ito gitara, ma'am. Kasi nakahanap ko ng basura, gitara sa basura ba? Doon sa, try ko na dito ba? Ilan taon na kayo, ma'am?
Mag-turning 18 na ako sa December.
18? Ikaw? Ay, tamang-tama, 18 siya. Parang itinadhana kami ba? <laughs> Okay lang, awitan ko yung dalawa, ha? Ito kasi ang hanap buhay ko. Kasi sana mabigyan niyo ako ng pera ba, kahit konti lang. Kasi ito lang hanap buhay ko. Mag-iipon kasi ako ng pera ba? Para pambili ko, nasira kasi yung typewriter ko.
Really, nigga?
Yung typewriter ko ba, nasira kasi. Maghahanap ako mga babae, haranahan, mabigyan ng pera, saka pabili ng typewriter ba? Kasi pinalitan ko ba? Kasi sira na. Tinype ko yung typewriter ba? Pag ano, tinype ko, kung patak, type ko na siya ba? <laughs> Ah, wait lang kita. Para to sa kanya.
When I feel like the words can mend, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. Para to sa kanya ba?
Giliw, di mapigil ang bukso.
On your own, we've been so far. We swarm up the moon, and we counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but it started as was before, and they made me blue. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. Sobrang ganda niya ba? No looking back. Count on you every time to ease my worried mind.
Kahit sandali.
You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spread of the risk of my days, anywhere I go, long as I close to you.
Wow. Sana nagustuhan niyo yung awit, di ba? Masaya na kayo dalawa? Masaya kayo? Masaya din ako din nakita ko siya ba? <laughs> Sobrang ganda niya, totoo. Sobrang ganda. Anong ano mo ulit? Anong name? Ba di magkila? Ano? Christine? Ay, Christine ang buhay ko. Ah. Rajen, Rajen po, Rajen Christine. Rajen. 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 Ay, ang ganda. Patingin ng kamay. Oh. Ang ganda ng kamay mo. Ang ganda ng kuko mo. Paalam na, may bigay ko sa inyo dalawa. Saglit muna, saglit muna. Dahil binigyan ako ng time, ha. Flowers for you.
Di ko naman akalain na
Pa, isa pa. Isa pa para sa iyo.
Salamat.
Salamat, salamat sa inyo. Sana alis na ako, ha.
Salamat. Sige, salamat.
Alam. Ingat kayo dyan. Bye-bye.
Tulad mo ay aking makilala.
2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't get up your mind. It's meant to be. You're asking me, but only love can say. Try get a walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part, play make a chance apart. But I can make you see it's true. That's something only love can do.
Oh my God! Wow!
In your arms at the dawn is breaking, face to face at 1,000 miles apart. You're telling me you're so confused, you can't get up your mind. It's meant to be. You're asking me, but only love can say. Try get a walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day.
Ikaw na Ang hinahanap.
But I can make you see it through. That's something only love can do. Wow. This is song for you, para for you. Good. Flowers for you. Wow.